Hmm, tingnan nyo guys. May matanda talagang idol niya talaga si Idol Juliet. Alam mo, ay hindi ko anong ginawa ito. Parang sa motor pa siya, nag, ano pa siya sa motor para, para lang makapagpa-picture kay Idol Juliet. Tapos nakita niyo ba yan? Sobrang bait ng idol talaga natin. Sobrang approachable at magaling makisama at humble. Yun talaga, Idol Juliet. Ako, nanindig balahibo ko sa'yo talaga ng bonggang-bongga. Sana no, makita mo lang kita ng personal. Anyway, nakakataba ng puso yung isang taong sikat na sikat na sikat na iconic. Pero down to earth talaga, eh. Nakaka-touch, di ba guys, yung ganung tao. Kaya ang daming nagmamahal talaga sa inyo, Aegis, sa iyo, Idol Juliet. Kaya ang daming nakisimpatya talaga sa iyo dahil dahil nga sa pagiging totoo, pagiging mabait mo talaga sa mga tao. Grabe. Alam mo yung feeling na parang maiyak ka na, na, na maiyak ka sa tuwa. Ayun, parang puso ko parang, ano ba, alam mo yung, ah, basta, hindi ko ma-explain yung feelings ko talaga nung pinanood ko yung video na yan. Di ba? Bata, matanda, tata mo yan. Kaya pangmasa nga eh, bata, matanda, ano mang edad mo. Talaga, ang dami nagmamahal sa iyo, na, sa, sa Aegis. Ay, nako. Kaya more blessings, more gig, more concert para sa inyo, Jo-, uh, um, um, Idol Jo-, Juliet, at saka syempre sa inyo, Aegis. Yun lang, kaya lalo kayong pinagpapala talaga na dahil sa pagiging mabuting puso nyo. Diba? Nakakataba. Nakita nyo yan, guys. Ang daming gusto magpa-picture sa kanya, pero lahat pinagbibigyan niya. Kahit alam mong pagod din yan siya. Pero pinagbibigyan pa rin niya. Diba? So, yun lang. Maraming salamat. Yeah, keep on supporting Aegis, guys. And of course, February one and two ang kanilang concert. Yan lang. Bye-bye!